Waiter, pahingi muna ng tubig, oh. Thank you.
Mukhang ito na yung restaurant. Tuloy na yung pagkikita niyo. It's time to find out kung sino yung mystery guy mo, Zoey.
Bakit ang tagal mo? Tumakas nga lang ako para dito eh.
Tagalan ako sa Apex eh. Tsaka matraffic.
Ah, ganun ba?
Oh! Anong ginagawa mo?
Bakit? Hindi ko ba pwedeng i-kiss yung girlfriend ko?
Girlfriend?
Zoey, baka nakakalimutan mo. Malinaw ang usapan natin na kapag sinunod ko ang plano niyo ng mami mo, automatic jowa kita.
Dax, pwede ba? Huwag muna natin pag-usapan yan.
Teka, huwag mo sabihin nagbaback out ka na. Zoey, malinaw ang usapan natin. Ako, ayoko nang niloloko ako. Siya nga pala. Flowers for you. Sweet ko, no? Ano? Ayaw mo?
Dax, pwede bang huwag muna natin madaliin yung sa atin? Eh, if you want this relationship to last, pwede bang kilalanin muna natin yung isa't isa? Gusto mo ba yung mabilis na magiging tayo pero pero mabilis din tayong magbe-break? Gusto mo ganun?
Ayoko, ayoko, Zoey. Zoey, gustong gusto kita. Gusto ko magtagal tayo.
Dax, please.
Sige, Zoey. Kung anong gusto mo.
Thank you.
So, si Dax pala yung ka-dinner mo? Siya yung manliligaw mo?